Patay ang may-ari dito, guys. <laughs> Ginawa ng ibang manggagawa na papunta sa amin. Tama guys, sa aming ginagawa ngayon. Oh. Kakapala ng finish para maitama ang kanilang ginawa.
Naka-vlog.
Ay guys, ang gano'ng kapal. May rebokada na yan, pero halos 4 cm pa rin ang kapal ng palitada. Pero pagdating sa kabilang dulo naman guys, yun, nipis na nipis. Pagdating sa taas, yun, makapal na uli. Matitibay talaga guys ang gumawa dito. <laughs> Lahat, lahat, lahat ng palitadahin, eh, puro ganito, oh. Ay. Kapal guys.
Makikita yan mga taga Mindoro.
Patay guys, ang namuhunan din eh. Iyak. Eto, kakaunti na. Kakaunti na ang natira. Oh.
Sino gumawa niya?
Ewan baga kung sino gumawa na rin. Walang kasablay-sablay guys eh. Walang paglagyan ng sablay.